Hanap tayo ng pamain. Mga kasabay, dito lang tayo kukuha ng pamain. Dito sa mga gilid-gilid. Yan, no. Doon tayo sa unahan. Mga kasabay, nalinis na. Nilinis na siguro ng taga ano to, uh, mga taga City Hall. Kaya malinis na. Ayan, dito tayo kukuha ng pamain. Dito oh, mga kasabay. Magkalkal lang tayo dito. <clears throat> Madamo, masukal. Gustong gusto ng ano to eh, pamain na dito nakatira sila. Malamig. Ayun. Ayun oh, agad may kasabay. Oh, agad mayroong pamain oh. Hmm, yun, malaki. Taba niya, baka maputol eh. Ayun. Ayun oh. So, diyan tayo huhukay. Yun, sa nagtanong sa akin ano mga kasabay, yung saan ako kukuha nitong ah pamain, dito lang, ayun oh. No, pasintabi lang po doon sa mga nakalamisa. Ayan. Pasensya na po kayo. Ito talaga ang pamain natin. Panghuli sa tilapia, mabisang pamain to mga kasabay kasi ay naputol. Ah, makunat. Hindi to natatanggal agad doon sa putol-putol. Sa taga, pagkakalawit o pagkakabit sa taga. <clears throat> Eh. Kaya pag kinagat na ng isda, hindi pa rin yan makakalas doon sa, sa ano, sa bingwit.
Yun sila, mababaw. Nasa ibabaw lang sila eh, oh. Hindi na tayo magkalkal ng malalim. Madamo nga lang. Kaya yun. Yun, yun. Anuhin mo muna. So magdadala kayo ng, ginawa ko lang to para may panghukay tayo. Kasi kung wala rin naman kayong panghukay, wala rin kayo makukuha kasi nandyan sila sa ano, ilalim eh. Yun oh. Hmm. <clears throat> Diba eh? Yun. Hmm, ito pa isa. Yun, meron na. Kailan na tayo ng pamain. Yun. Yun pa. Madami dito eh. Hmm, dami. Sumasama sila. Hmm. Dami. Oh, agad na tayong naka, ano, nakarami. Masukal na mga kasabay. Para na tayong nagtanim dito ng kamuting kahoy. Para lang makakuha tayo ng pang ano. Ayan. Pain. Ayun oh. Sama-sama sila. Yun. Lalaki. Oh, naputol pa. Tinamaan ng pangbungkal. Ayun, putol din. Tinamaan natin sila. Yun oh. Eh. Yun, kaputol-putol. Yun. Kaputol niya oh. Hmm. <laughs> Fish on tayo mga kasabay oh.
Kumagat siya eh. Pwede na. Uy, oh, puya ka. Tanganin pa talaga.
Ah, ayan. Mamaya na. Pag pagpipilian ko pa yan. Ay.
Kawala pa. Ha.
Laki pa.
Oo, ay, naglutang na. Ayun, lumutang na oh.
Ha?
Lumutang na.
Laki oh.
<laughs> Layo ng pamain natin, lilipat ako dyan. Ano dyan, may good size yan dyan eh.
Malaki pa yung
Um, diyan tayo nakadali ng plapla, ng kasabay. Lilipat tayo doon ng ano, pwesto. Dito nakadali tayo dito, kaya lang. Um, baka sumabit. May sabit dito banda. Mayroon dyan parang bato yata ah. Oh, pwede na.
ganda.
May ano pala yan ah. May busina pagka nakagat, no?
Ay, ingay to.
<laughs> May busina pala yan pagka kumagat na yung isda.
Ganda, ingay, ingay.
Ayan.
Eh, wala na akong pamataw eh. Ito, sobrang bigat naman yan oh.
Tama lang yan, yung isa niyan. Ang bato. Tama lang yan eh. Yung isa maliit din. Malaki kasi yung isa diyan eh.
Ay.
I, ano, i, ibanting mo yan. Kagatin yung ano yan. Tilapia. Yan. Kopya. Dito naman kasi maagos ang tubig kaya pagka kinagat tayo ng isda nito hindi natin makapansin. Yan oh. Oh. Nahatak na ako agad.
Bakit walang lock to eh? Ito, ano to?
Ha?
Pagka pala, hindi na to eh oh.
Hindi, mayroon yan. Hindi pwedeng wala. Ayan oh. Yan, yan, sa ilalim.
Ha?
Hindi, yan yung nakausli. Lock mo. Ayan oh, yan oh. Ayan na. Ayan mga kasama ito daw. Oh.
Ah, diyan ang panglock.
Oh, yan, lock yan. Yan, hindi na. Mm, mm. <laughs> Hatak na lang, hatak ah. Ayan, mga kasabay. Ay.
Ano? Oh, fish on. Ishe. Yuhi. Good size. <laughs> Doon malalaki. Oh. <laughs> Mm, malaki na. Ayun, good size na mga kasabay. Ah, natin to. Ilagay na natin sa fishnet. Ayan. Oh. <laughs> Mm. <laughs> Anak ng pitong kuba. Anak ng tipaklong, wala na nga ang isda eh. Makakawala ka pa. Yan. May mauuwi na tayo. Nakatatlong piraso na tayo. Doon tayo banda lipat.
Sige.
Kita. Hanap tayo ng ano.
Tama naman ang maliliit ah. Oo.
Kasi medyo maliliit ang nadadali natin. Baka may malalaki dito. Ito oh, sa may imburnal. Tayo mga kasabay. Eh, doon kasi may kaliitan. Try natin dito. Sana makachamba tayo ng kahit man lang good size na talaga. May kalakihan ba? Mahuli natin, hindi pa naman talaga yon. Ano yan? Ano na rin siya? Opa. Medyo malaki-laki na. Saka sa ano, pamprito natin. Ayun, pwede na. Pasado na yon sa kawali, mga kasabay. Ayan. Katsing ulit tayo. Mm. Uy, uy, nakawala. Bale, nahatak na niya pailalim yung float natin eh. Mm, fish on. Yan. Nasa, may tao sa taas ng tulay. Ah, nagmamarites mga kasabay. Ayan, pain tayo ulit.
Oh. Ah. Liit. <laughs> Uwi ka na? U- Uwi ka na? Ah. Eh, jingle? <laughs> Kala ko dito mga kasabay, oh, jingle lang ang pahinga. <laughs> Oh, fish on mga kasabay. Oh, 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 good size na yan eh. Oh. Good size na yan. Kaya maingay dyan. Buraot. Ay, gagawin na sa taas eh. Di makatingin mga kasabay. <laughs> Bura. <laughs> Mga ano eh. Mga kuan eh. Walang magawa sa buhay. Tingin na lang kayo. Kayo mga ano dyan. Kahanap buhay kami rito. Sabit. Oo, sabit. So yung bato natin ang sumabit. Ano? Sabay yung huli natin, oh. Pula. Sinabit pa. Pula. Tapos sinabit pa niya doon sa ano, buti na tanggal. Sinabit niya sa bato. Kala ko nga, pla-pla na kasi <laughs> nagtigas eh. <laughs> Oh, pison. Ah, malaki na. Oh. Good size. Pwede na to. Isisip na natin to para makauwi na tayo ng isda. Nabuhol ba? Meron pa yung isa. Kasi pagka kainan natin ng malaki-laking pain eh, makawala.
Fish on si Kabutakal. Fish on. Maliit. Ayan, ang liit ng sobra. Kawalan yan. Ito, pakawalan natin to, kasabay. Ang ganyang laki. Hindi naman pure na tilapia yun eh. Kaya pwede na rin yung iuwi kung talagang gustuin. Hindi naman kasi siya ano eh, masyadong malaki pa. May mga malalaki din ganong klase. Grabe mga kasabay. Hindi pa nakalubog yung ano natin, sinalo na ng isda. Hindi pa nakalubog yung tawag natin, pain. Sinalo na kagad ng isda. Doon banda kasi medyo ano, doon banda eh. Baka makasamba tayo ng good size dyan. Hindi naman pupuruhan. Hindi ma ano eh. Ano? Meron? Malalaki. Doon?
Bilang kami maaga.
Maga pa. Wala dito oh.
Maliliit yan.
<laughs> Buhirit. <laughs> Malaki daw doon no, mga kasabay. May nagsasabi sa atin. Lipat kaya tayo doon. Abot ba yung bingwit mo? Malalaki daw doon eh. Ha? Doon oh, yung may kahoy. Malalaki na raw doon eh. Eh mga kasabay, malalaki daw yung isda doon. Sabi ng ating ano, kasabay ah, Don Robert. At kasama niya si ano. Nag ano sila mga kasabay, nag-share sila ng anong fish to nila, yung, yung spot nila. Sinishare nila sa atin. Kaso lang, kaya lang parang alanganin na tayo no mga kasabay, yung oras natin eh. Gahol na tayo sa oras.
Yun kasi dito may sabit eh. Ano kaya yan?
Bakit?
Sinabitan no?
Sako yata.
Hindi, bingwit din yun eh.
Lilit na sumulit.
Bingwit, mayroong tansi na angat ko. Ano, nakaano na naman tayo. Yung nasasabi sa atin yung pinaka-float. Yung, yung ano natin, sinker. Oh, gawa na naman tayo ulit. Yung kinakapalubog ang sumasabit. Hmm, dalawang ano na tayo. Tawag nun, yung palubog. May dalawa na tayong nai, ano dyan. Naiiwan. Ayan, nakakasa na tayo ulit. Ito banda may sumasabit eh. Ang kulit eh. Oh! Agad naman hinanggap ka. Kaya agad kasi hinihila. Ah, sumasabit kasi. Oh, wala na yung pain. Agad naman kinakagat. Malaki daw doon mga kasabay. Eh, next time na lang tayo pupunta ron dahil lagi na tayo galing doon. Tapos pansinin yung mga ano yung buraot na yan mga kasabay. Sana hindi sumabit. Gago! Masira ulo ah. Yung mga kasabay, masira ulo yung sa taas. Walang magawa.
Parang mga ano eh, yung mga kuan, irihis tawag yun mga kasabay, mga ignorante. Ayan mga kasabay. Kaya di maiwasan mabusit tayo sa mga ganyang tao. Mga igno. Tatali na lang tayo ulit nito. Panay nasabit yung ano natin, yung tawag niyan, pambato. Ano kayang meron sa ilalim niyan? Hindi naman natin nakikita yan kasi malabo eh. Ano yung gagawin natin dito sa ating pang ano, pangbato. Naubos ang bato natin. Nakailang bato na tayo dyan, tatlo na yata. Oo, tatlong piraso na yun. Target kasi natin mga kasabay yung plapla. Sana mayroon dito. Kasi rito makakahuli tayo ng mga plapla eh. Sana mayroon pa. Mayroon dito kasi yung isang kasama natin nandun sa malayo. Hindi siya pumupwesto rito. Alam ko dito, mayroon din dito na yan eh. Hindi naman yan pupunta sa malalim yung isda eh. Yun oh. Oh, pwede na to. Pwede na natin ilagay. Yun mga kasabay. Eh, mahuhulog na yung ano natin ah. Pang, pang panalok. Oh. Oh, ah, dalawa. Double catch mga kasabay oh. Iuwi na natin yung ganitong size.
Uy! Lumusot, lumusot. Yan, di na nga naman kalusot dyan. Ito. Mm, diwin na natin yan. Mayroon na kasing ano niyan, kalakihan. Para gawin natin daing lang yan. Gagawin natin daing. Mm, vision, wow. Ang liit. H, ang liit. Napakaliit. Mga good size ba? Ang daming isda. Hmm, wala na yatang pain. Parang tumigil ah. Wala nang pain. Eh, meron. Wow, good size. Hindi ka nagpahiwatig. Nandiyan ka na pala. Hmm. Mayroon na tayong iuwi na isda. Yan. Kain muna tayo. Dire-diretso ang ano natin. Fishing. Tatsambahan natin yung ano dyan. Ay malalaki. Hmm. Pain lang kinuha oh. Galing ang ano nila oh. Pang ano, pangkuha ng pain. Tinitimi-timi lang eh para hindi makagat nila yung taga. Mm. Mm. Kasi may ano dyan, nakasabit na taga yata. Hanggang doon oh. Mayroon pa rin talaga oh. Mm. Maliit. Pakulan natin. Mm, problema lang yung pain natin. Pagka kinagat ng maliliit, kain na naman tayo ulit. Buti na lang mga kasabay, makunat itong ating pamain, hindi masyadong nakukuha nila. Doon kaya, try natin doon. Malalim yan. Baka sumabit eh. Patakot. Lagi na tayo nasabitan dyan.
Nandito. Nasa gilid lang sila oh. Wow. Maliit. Hmm.